Gusto mo bang kumita gamit ang iyong cellphone, tablet at laptop sang sulok ka man ng mundo? Do you want to be part of an online business company that is ISO certified and has all the solid legal certificates from the Department of Trade and Industries, Securities and Exchange Commission? Not only that, we also have hundreds of offices worldwide. Hong Kong, Dubai, Qatar, Bahrain, Nigeria, Gabon, and USA, and has thousands of distributors all over the world. We were also featured on different TV segments such as Go Negosyo, Asenso Pinoy, CNN Philippines, PTV4, Jessica Soho, and Rated K. Kung handa ka na, be one of our business partner.
Ako si Mary Joy Moises Lasanta, OFW dito sa Singapore. Nang ipakita sa akin ang The Freedom Project online system, hindi ako nagdalawang isip. Sumubok ako, naniwala ako at nagtiwala na sa sistemang ito, makakauwi ako ng Pilipinas for good. Nakaka-amaze! Sa extra income ko na 120,000, gamit lamang ang Facebook. Grabe yon. Hindi mo aakalain na in just a month, 120,000, kaibigan. Kaya kung ako sa'yo, huwag kang matakot. Go lang!
I'm Teresita Javien Valdez, OFW here in Russia. Isa lang din ako sa naimbitahan, sumubok, naniwala at nagtiwala sa ating sistema, The Freedom Project. Ngayon po, ang saya-saya ko po dahil kumita na po ako ng 92,000 pesos at ginawa ko lang po ito bilang part-time job. Kung kaya't naman ikaw, kapatid, kaibigan, kabayan na nakikinig at nakakapanood sa bidyong ito, huwag kang matakot na sumubok ng bago. Asahan mo, andito ang buong grupo para tulungan ka, para mabilis kang makaipon at nang makauwi na tayo sa ating bansang Pilipinas para makasama na natin ang ating mga mahal sa buhay, lalong-lalo na po sa ating mga anak. Maraming maraming salamat, Lord. Maraming maraming salamat, The Freedom Project, sa napakagandang opportunity na pinagkaloob mo po sa amin. Thank you, Lord, and God bless us all.
Ako po pala si Analero B. Sorodela, OFW po dito sa Jeddah, Saudi Arabia. Ang chiki ko po ay 16,847. Kinita ko lang po ito sa loob ng isang linggo. Maraming salamat po, The Freedom Project.
Ang chiki ko ngayon ay 20,000. Kinita ko lang for good one week. So dati kikitain ko po ito ng 4 na buwan. So maraming salamat sa The Freedom Project.
Magandang umaga mga kabayan. Ako nga po pala si Virgilio Javien, kasalukuyang nakatira dito sa Hawaii. Ngayon po ay kumita po ako ng almost 100,000 sa project na ito kahit ginagawa ko lang itong part-time katapos ng aking trabaho.
Kaya kung sino man po ang mga kapanood dito, mga kabayan, huwag po kayong magatubiling subukan at gawin din po itong project na ito dahil ito isang legit na pagkakitaan natin para sa ating pamilya. Kung nagawa kong kumita ng almost 100,000, magagawa mo rin, kabayan. Kaya huwag kang matakot o mangambang subukan itong project na ito. Dahil dito sa project na ito, sigurado ang ating pag-asenso. Maraming salamat sa The Freedom Project. Good luck and God bless.
W from Singapore. Salamat sa Diyos. Salamat sa opportunity na binigay niya sa akin. Buti na lang, sinubukan ko agad. Nagtiwala, naniwala sa ating sistema. At ngayon, kumikita na gamit ang Facebook at Messenger. Ang cheque ko ngayon ay 24,000 pesos. Wow! Kaya sa mga katulad ko na may pangarap sa buhay, ay subukan mo na itong napakagandang opportunity at sigurado, kayo na ang susunod. Salamat sa The Freedom Project.
Hi! Ako pala si Corazon Vallejo, OFW po dito sa Hong Kong. Mabuti na lang sumubok at nagtiwala ko sa nagdala sa akin dito. Ang cheque ko pala ngayon is 24,122 pesos. Kinita ko lang po sa isang linggo. Salamat sa The Freedom Project.
Isang OFW dito sa London. Maraming salamat sa opportunity ito na habang nandito ako sa London, kumikita ako online ng 65,836 pesos in just 2 weeks. Grabe, buti na lang sumubok ako. Kaya sa mga kapwa ko OFW, huwag kang matakot sumubok para kumita rin tulad ko. Kaya ngayon, ready na akong umuwi at mag-for good sa Pilipinas. Kasama ang mahal ko sa buhay at magkaroon pa ako ng time freedom at financial freedom. Kaya salamat sa The Freedom Project number 1.
Hi! Ako pala si Dita Sugano, isang OFW sa Hong Kong. Ang cheque ko ngayon is 6,075 pesos in 2 days income. Salamat sa The Freedom Project.
Good morning, Royals! Ako nga pala si Glory Vicente, isang OFW from Singapore. Salamat sa Diyos! Buti na lang meron ng The Freedom Project, gamit lang ang cellphone, data, wifi at Facebook, ay pwedeng-pwede ka palang kumita bilang isang OFW na sobrang busy. Kaya kung ikaw ang nakakapanood, sumubok at huwag kang matakot para sabay-sabay na tayong umasenso. Ang cheque ko ngayon, 24,000 pesos. Salamat, The Freedom Project.
Hi! Ako si Janet Castelo, isang OFW dito sa Singapore. Dahil sa ganda ng The Freedom Project, kinita ko ngayon ay 27,700 within 2 weeks. Salamat sa The Freedom Project.
Cheque ko po ngayon ay 64,000 pesos. Hinahataw, siniseryoso para sa pamilya ko pong naghihintay po sa akin sa Pilipinas. Kung kaya ko, kaya nyo rin po. Nasa tamang grupo na po kayo, nasa tamang sistema, kailangan nyo na lang pong sumabay at subukan.
Maraming salamat po sa The Freedom Project.
Mga kasamahan ko sa The Freedom Project, ako si Nori Jimly, isang asawa ng retired military. Ako ay aktibong miyembro ng The Freedom Project. Ito ay isang online business na di ko akalain na talagang totoo pala. Hawak na hawak ko na ang pinaghirapan ko sa loob ng isang buwan. Makikita ninyo sa kamay ko ang mga tseke na kinita ko. Unang tseke na natanggap ko, 1,200. Pangalawang tseke, 11,970. Ang pangatlong tseke, 2,650. A total of 15,820.
Ako si retired Technical Sergeant Bob P. Batingal, nakatira sa Davao City. At salamat sa The Freedom Project. Dumating na po ang tseke ko sa halagang 14,471 pesos. Maraming salamat po.
Ako po si Luciano Hortizuela of Zambales, isang retired Philippine Navy. Dito, sumubok ako sa The Freedom Project. Ito na ngayon ang cheque ko. Unang linggo, worth of 14,000.
Isa na naman pong patunay na itong The Freedom Project ay walang scam. Sa katunayan, ito po ang mga tseke na hulog ng langit na nagkakahalaga ng 31,500. Marami pong salamat.
Naman po, nakuha ko na yung pangalawang batch ng aking cheque na nagkahalaga ng 10,800 plus. So, pasalamat ako sa Freedom Project na muli. Salamat po sa inyong pagtulong sa akin.
Ako po si Ginoong Elpidio Amparo, isang retired teacher na taga General Trias, Cavite. Nakatanggap na naman po ako ng tseke buhat sa The Freedom Project na nagkakahalaga ng 8,097 pesos. Ako po ay nagpapasalamat sa The Freedom Project na nagbigay sa akin ng pagkakataong kumita habang nasa loob lamang ng bahay.
Ako po si Jeremiah Cadanilla, isang Philippine Army retired major. Ako po'y nagpapasalamat sapagkat natanggap ko na po ang aking tseke na nagkakahalaga ng 14,471.
Ako po si Danilo Llanes, isang retired Army. Isa rin po ako sa sumubok sa napakagandang sistema ng The Freedom Project. Ngayon po ay katatanggap ko lang ang mga tseke ko na nagkakahalaga ng 16,500 57 pesos.
Mapagpalang umaga sa ating lahat. Ako nga pala si Retired Second Lieutenant Marcos Buko at narito na po ang aking tseke na nagkakahalaga po ng 14,871. Maraming salamat sa Freedom Business.
Magandang buhay po sa ating lahat. I'm Second Lieutenant Pedro Amutan, Philippine Air Force, retired. Natutuwa po ako sa pagsali sa The Freedom Project. Ito po ang aking mga tseke na nagpapatunay na sila ay legit at walang dinadayang sinuman. Kaya nga po, sali na rin kayo sa The Freedom Project. Lahat ay aasenso.
I am retired Police Captain Jeff Lacorte from Negros Oriental, and a registered member of the Freedom Project, the growing and very popular online platform. For a few weeks, I received an income of about 14,000. Not bad. By staying at home, just using my Facebook and Messenger. So to you all, halina kayo. Magpamiyembro at mag-register na tayo sa the famous The Freedom Project.
Good morning, I'm Coach Franco. Dating college dropout, sa ganda ng sistema na meron tayo ngayon. Yung kinikita ko dati sa trabaho ko ng 2 taon, ngayon kinikita ko na lang siya ng isang buwan. Ngayon, ang cheque ko, 250,000 pesos. Grabe, napakaganda ng The Freedom Project sa sistema na meron tayo. Posible tayong kumita ng malaki at ang best part dito, kumikita ka habang kasama mo yung family mo. Salamat sa The Freedom Project. Bilyong salamat sa Panginoon.
Sa The Freedom Project, ang cheque ko ngayon is 220,000, 2 years kong sahod sa labas, sa TFP 1 month lang. Hindi hadlang kung anong background mo. Ang mahalaga, meron kang pangarap para sa pamilya mo at para sa'yo. Magtiwala ka lang, sumubok ka lang, nang dahil sa ganda ng sistema, ang imposible, pwedeng posible. Salamat, The Freedom Project.
Dahil sa tulong at biyaya ng Panginoon, ang cheque ko ngayon, 100,000 sa loob ng isang buwan. Maraming salamat po sa The Freedom Project Online System. God bless. Keep safe, everyone.
Dating hindi naniniwala, ngayon sumubok at nagtiwala, patuloy na kumikita. Ang cheque ko ngayon is 127,000. Salamat sa Diyos, salamat sa The Freedom Project.
Dati ang sahod ko sa isang buwan ay 15K, pero ngayon ang income ko 120,000.
Buti na lang sumubok ako. Buti na lang nilakasan ko loob ko. Kaya sa mga kapwa ko Pilipino, OFW ka man o nasa Pilipinas ka, huwag kang matakot sumubok para kitain mo ang kinikita namin. Maraming salamat, Lord. Salamat sa Freedom Project.
Alam mo, dati rin akong skeptic sa ganitong klase ng pagbibusiness. Unang-una, hindi ko siya linya at pangalawa, baka hindi ako kumita or malugi. Alam mo, meron lang nag-explain sa akin at nagpaintindi kung gaano kaganda ang sistema ng The Freedom Project. Kaya hindi na ako nagdalawang isip na subukan pa. Kaya ngayon, ang cheque ko is 105,220 pesos sa loob lang ng isang buwan. Kaya kung napapanood mo itong video na to, subukan mo lang. Katulad ko, sumubok lang din dahil maraming tao ang tutulong sa'yo dito dahil sobrang mababait ang mga coaches and mentors dito.
Si Renalisa Tamondong at ang cheque ko ngayon ay 40,000 pesos.
At ako naman si Renmark Tamondong at ang cheque ko ngayon ay 160,000 pesos at ang combined income po namin ay 200,000 pesos sa loob ng isang buwan. Salamat sa opportunity na ito dahil hindi ko na kailangan umalis, hindi ko na kailangan mag-abroad, hindi ko na kailangan iwan ang aking pamilya para kumita. Salamat sa The Freedom Project, buti na lang sumubok at nagtiwala kaming dalawa.
Kumita ng magkasama at magkatulong na umasenso sa buhay. Thank you, The Freedom Project.
Tulad mo rin ako naimbitahan, nagduda, pero sinubukan. Kaya ang cheque ko ngayon, 86,200 sa loob ng 3 araw. Ginagawa ko to para sa pamilya ko.
Ang cheque ko ngayon is 550,000 pesos sa loob lamang ng isang buwan na kasama ko ang pamilya ko.
Kita ko ang The Freedom Project, sinubukan ko ang online business na ito. Ngayon, ang kinikita ko ngayon, 60,000 sa isang linggo. Buti na lang may ganito kagandang sistema. Salamat sa The Freedom Project.
Dati po akong canteen helper. Dati naalala ko, 3,000 lang po sinasahod ko sa isang buwan. Pero ngayon, ang cheque ko, 52,000 isang linggo. Buti na lang, nag-decide ako. Buti na lang, inalis ko yung takot at duda ko. Kaya ikaw, kung hindi mo pa alam yung The Freedom Project, alamin mo na. Ito yung nag-aantay na magandang buhay para sa pamilya mo. Salamat sa The Freedom Project.
Ako sa business na ito part-time and now I'm doing it full-time. And ang cheque ko po ngayon, 27,000 isang linggo lang. Salamat, The Freedom Project.
Sa probinsya nagninegosyo ako pero hindi ako nakakumikita ng malaki. Pero ngayon, ang cheque ko 45,000, kinita ko ito in just 5 days. Salamat sa The Freedom Project.
Dating empleyado, civil engineer by profession. Ngayon, kumita ako 30,000 in just one week. Dati ko pong kinikita to sa trabaho isang buwan. So buti na lang sumubok ako. Salamat, The Freedom Project.
Kumikita ako ng 3,000 sa loob ng isang buwan. Ngayon, kumikita ako ng 32,584 sa loob lang naman isang linggo.
Ang cheque ko po ngayon, 31,800
In just one week. Dati kinikita ko to sa bangko ng isang buwan, ngayon isang linggo na lang. Salamat sa The Freedom Project.
Hello, good morning. Pangalan ko, Anthony Santos. Ang cheque ko ngayon, 60,000 in just 3 days. So dati lang akong empleyado, naniwala, nagtiwala, sumubok, na ngayon kumikita. Maraming salamat sa The Freedom Project. Sa The Freedom Project, ang buhay ay may pag-asenso.
Dati po ang sahod ko 2,500 lang. Ang masarap dito po sa The Freedom Project, ang cheque ko 40,000 in just one week. Iba talaga ang kitaan sa online. Thank you, The Freedom Project.
Kinita ko ngayon 17,500 in just 4 days. Napakasarap talagang kumita kasama ang pamilya. Salamat, The Freedom Project.
Ginagawa ko lang po part-time ang The Freedom Project. Ang cheque ko ngayon ay 18,000. Kinita ko lang po to in just one week. Thank you, The Freedom Project.
Ang cheque ko ngayon, 17,500 in just 5 days. Buti na lang sumubok ako, buti na lang nagtiwala din ako. Salamat, The Freedom Project.
Ang cheque ko po ngayon, 18,570 sa loob lamang ng 5 araw. Ang malupit, ginagawa ko lang siya as part-time. Salamat sa The Freedom Project.
Kaninang cheque lang, ngayon pera na. Sa mga nanonood ngayon at sa lahat ng mga kababayan ko, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo, eto na ang best opportunity para sa iyo na pwede kang kumita kasama mo ang pamilya. Kaya kaibigan, simulan mo na para sa pamilya, pangarap at buhay. Salamat sa The Freedom Project.
10.